Oo. Ngayon, bibili tayo ng isda, guys. 60. Oh, okay. Usa ka tunga buraw.
Usa tunga gihap ini?
Diri, usa la. Adto, oh, usa la. Adto, usa tunga nga kirawan. May naglalako ng isda, guys. O, dumaan dito sa tapat ng bahay. Bibili tayo ng 2 kilo o mahigit. Titingnan natin kung ilan ang babayaran natin.
Eh, may mga traffic. Traffic sign.
May sukli pa kaya itong 1,000 natin? 2 kilo't kalahati yung bibili natin, guys. Buti na lang, kasama na yung paglilinis. Ewan ko kung may bayad din 'to. Siguro free na rin ang linis. Tinanggal na rin yung laman loob ng isda, pati yung kaliskis.
19.
810?
Oo. May 10 kasi.
O, ayan, yung 1,000 natin, 290 na lang yung sukli. 810 kasi lahat. Opo, dito, luyo. 1 kilo at kalahati, kirawan. Limang piraso lang, guys, 560. Grabe, no? Mahal talaga ng isda. Okay na rin 'to. Kaysa naman tayong pumunta sa laot para mamuli. Wala tayong alam dito. Itong buraw naman, 1 kilo, 270. Okay na rin, total. Medyo malalaki naman yung isda. Sa isang linggong ulam, guys.
Oh my God! Wow!